Grouping test tayo sa laruan natin na D I Y P C P mga idol. Sinbuk-, subukan lang natin dito sa mga eleven meters to. Sinukat ko na ito. Astro pellet nga yung ginamit ko na bala mga idol. Ilagay ko lang yung cellphone ko dito para makita nyo mismo yung tama niya. At ito pala yung tirahin natin, yung mga dot. Uh, sinlaki lang, uh, sa pentel pen yan na dot. Mga limang bala lang siguro. Kasi may nauna na yan, isa. Hindi ko lang nabidyohan. Ayusin ko lang konti para hindi gagalaw. Ito okay na siya. Dito tayo mag aim point. Ito first shot mga boss. Second shot. Pangatlo mga idol. Pang-apat. Five shot lang muna tayo mga idol. Ito na po yung resulta. First shot, second, third, fourth, fifth. Next boss, mga twenty-five meters naman. Mag accuracy test tayo o grouping test.